Ang kwento ay nagsimula sa kaharian ng Dongsing I. At sa palasyong ito gaganapin ang kasal ng Heavenly Demonic Empress. Ang mga bisita ay nag-umpisa ng magsiratingan. Ang isa sa mga bisita sa kasal ay si Lin Xiaohao, ang ikatlong prinsipe ng kaharian ng Dongsing I. Ang matandang taga-pangasiwa ng okasyon naman ay sinabing nakahanda na ang espesyal na lamesa ng prinsipe. Ang mga normal na nilalang naman ay pinag-uusapan kung gaano kagaling ang Earth King Realm na prinsipe. Ngunit kumpara daw sa kakayahan ng Empress, malayo pa daw ang prinsipe sa kakayahan ng Empress. Ang mga nilalang ng kontinente ng Swanchan ay binubuo sa siyam na ranggo. Ang pinakamababa dito ay ang Warrior Realm. At ang pinakamataas naman ay ang God Realm. Si Tangkad ay nagtataka kung bakit papakasalan ng Empress ang isang warrior na one star lamang. Si Pandak naman ay sinabing huwag maingay dahil baka may makarinig sa panlalait niya sa magiging asawa ng Empress. Ito ang lugar na kung saan nakatira ang Empress. Sa loob ng gusali andito ang ating bida na si Ning Tian. Siya daw ay aksidenteng nag-time travel at aksidente din daw napunta sa mundo ng cultivation. Siya ay nagtataka dahil one-star warrior pa din siya matapos niyang magtrabaho ng tatlong taon bilang handyman. Hindi din siya makapaniwala dahil papakasalan niya ang isang empress ngayong araw. Si Ning Tian ay namamangha dahil sa ganda at lambot ng kasuotan niya. Si Ning Tian ay naramdamang may parating. Nagsimulang magbukas ang pinto. Ang papasok ng pintuan ay isang babaeng may malaking puso at may makinis na pagmumukha. Ang pumasok sa kwarto ay walang iba kundi ang empress na may malaking puso. Nang mabuksan niya ng tuluyan ang pinto, sinabi niyang mabuti naman gising na si Ning Tian. Ang empress ay nagngangalang Lu Wuking at ang ranggo niya ay nasa Immortal Emperor Realm. Sinabi ng empress na ang gaganaping kasal nila ay isa lamang pekeng kasal. Ang balitang ito ay ikinagulat ni Ning Tian. Huwag daw mag-isip ng kabastusan si Ning Tian sa kanya dahil baka mapatay niya daw si Ning Tian. Sa isipan naman ni Ning Tian, sinasabi niyang isa talaga siyang talunan. Dahil ultimo kasal niya ay isang peke lang. Habang nakayuko siya, siya ay biglang nagkaroon ng system at tinatawag itong The Shocking System. Nagagalit na ang Empress at tinanong kung naririnig ba ni Ning Tian ang kanyang sinasabi. Iniisip ni Ning Tian na dahil sa natanggap niyang system may pagkakataon na daw siyang mabago ang kapalaran niya. Kinakausap niya ang system sa isipan niya at tinanong kung paano siya gagamitin ni Ning Tian. Pinagpatuloy kausapin ni Ning Tian ang system at sinabing mag-reply naman daw pabalik ang system. Tinanong muli ng may malaking puso na Empress kung naririnig ba ni Ning Tian ang sinasabi niya. Ngunit biglang sumigaw si Ning Tian at sinabing manahimik ang Empress dahil busy siya. Ang kabastusan ni Ning Tian ay ikinagulat ng Empress. Kaya naman bigla itong naglabas ng napakalakas na aura at tinanong muli si Ning Tian kung anong sinabi niya. Sa isipan ni Ning Tian, nakalimutan niya daw na nasa harapan niya ang Empress.
Iniisip niya ding siguradong patay na siya dahil sa ginawa niya. Siya ay nauutal at hihingi na sana ng tawad. Ngunit bigla siyang nakatanggap ng reward na aura suppression dahil nagawa niyang magulat ang Empress. Ang skill na ito ay may kakayahang mapigilan ang aura ng isang nilalang sa loob ng tatlong oras. Nagulat si Ning Tian dahil sa nadiskubre niyang kakayahan na manggulat at magkaroon ng reward mula rito. Si Ning Tian ay pinakalma ang sarili at tinignan ang Empress. Iniisip ni Ning Tian kung ano nga ba ang gusto ng Empress sa kanya para gamitin siya sa pekeng kasal nila. Ngumiti si Ning Tian dahil naisip ni Ning Tian may gustong makuhang kapalit ang Empress sa kanya. Kaya naman hindi daw siya basta-basta papatayin ng Empress kaagad. Gagamitin niya daw kalamangan ito para makakuha pa ng maraming rewards sa Empress. Si Ning Tian ay biglang lumapit sa Empress. Ipinatong ni Ning Tian ang braso niya sa malaking unan ng Empress. At sinabi na magiging asawa na daw siya ng Empress, kaya naman ano daw problema sa simpleng pagsigaw niya sa kanya. Muli niyang nagulat ang Empress, kaya naman bigla ulit siyang nagkaroon ng panibagong reward. Iniisip ni Ning Tian na tama nga ang hinala niya sa kapangyarihan niya. Kaya naman gugulatin niya daw ang Empress hanggat may pagkakataon pa daw siya gawin ito. Sinabi niya din na dahil magiging mag-asawa na sila magtsoktsakan daw sila ngayon. Muli na naman nagulat ang Empress sa kanyang narinig. Kaya naman habang gulat siya tinanong niya si Ning Tian kung anong sinabi niya. Dahil nagulat niya ng sobra ang Empress. Siya ay nakatanggap ng maraming rewards. Siya ay nagkaroon ng kakayahang makapag-absorb ng spiritual energy. Ang pag-intindi niya sa martial arts ay naging sampung beses na ulit. At ang cultivation progress niya ay naging sampung beses na ulit din. Sa isipan niya siya ay sobrang saya dahil hindi na daw siya magiging isang basura tulad noon. Habang nilalasap ni Ning Tian ang kanyang tagumpay sa kanyang kapangyarihan, inatake siya ni Lu Wuking. At sinabing mukhang gusto na mamatay ni Ning Tian. Si Ning Tian ay tumalsik at iniisip na sobra naman ang ginagawa sa kanya ng Empress. Ang Empress ay sumugod na sa kanya. Siya ay pumatong sa pututoy ni Ning Tian. Tinanong niya naman si Ning Tian kung paano niya gusto mamatay. Si Ning Tian ay kinabahan dahil mukhang papatayin daw talaga siya ng Empress. Siya ay sumigaw at sinabing i-activate ng system ang aura suppression sa Empress. Ang aura na bumabalot sa Empress ay unti-unting nawala. Ang pangyayaring ito ay ikinagulat ng Empress. Ang may malaking puso na Empress ay iniisip kung paano nawala ang kanyang aura. Ang Empress ay biglang nanghina at habang patumba na siya iniisip niya kung anong nangyari sa kapangyarihan niya. Si Ning Tian ay nagulat dahil malapit na siya madaganan ng malalaking kokomelon. Sa huli bumagsak din ang Empress sa kanyang mga kamay. Iniisip ni Ning Tian na muntik na siya daganan ng malalaking kokomelon ng Empress. Nagpasalamat siya dahil gumana daw ang kanyang kapangyarihan sa Empress. Iniisip ni Ning Tian na may tatlong oras lang ang epekto ng aura suppression. Kung tatakbo daw siya ngayon, hindi naman daw siya makakalayo gamit ang tatlong oras. Kaya naman naisip niyang magpakasarap na lang bago siya mamatay. Ang Empress ay nagulat sa gustong gawin ni Ning Tian sa kanya.
Iniisip ni Ning Tian na gugulatin niya ang Empress gamit ang malaking hotdog niya upang makakuha siya ng malaking reward sa Empress. Ang kwarto ay napuno ng mga kakaibang ingay na ginagawa ng Empress. Ang Empress ay paulit-ulit na nagulat dahil sa laki ng hotdog ni Ning Tian. Napapakagat na lang sa labi ang Empress dahil sa laki at sakit ng kanyang nararamdaman. Makalipas ang tatlong oras na tsoktsakan, sumulyap sa bintana si Ning Tian habang may hawak na green tea. Sinabi niyang tapos niya na kunin ang pagkaberhen ng Empress, kaya naman masaya siyang mamamatay kung sakaling papatayin na siya ng Empress. Matapos pahirapan ni Ning Tian ang Empress nang hihina pa din ito. Ngunit iniisip ni Lu Wuking na kailangan niya pa ng buhay si Ning Tian. Dahil kailangan niya daw makuha ang Heavenly Demonic Manual. Wala daw siyang ibang alam na paraan para mapaangat ang kanilang sekta. Kaya naman ang Empress ay nagdamit na at umalis. Sinabi ng Empress na pumunta mamayang hapon si Ning Tian sa palasyo, dahil doon daw gaganapin ang kasal nila. Si Ning Tian ay nagulat dahil sa sinabi ng Empress. Si Ning Tian ay hindi makapaniwalang buhay pa siya matapos niyang makatsuktsyakan ang Empress. Iniisip ni Ning Tian na mukhang nasarapan ang Empress sa kanyang malaking jumbo hotdog. Nakahinga na siya ng malalim at sinabing mabuti naman mukhang kakailanganin pa siya ng Empress. Dahil nagulat ang lahat ng manunood sa buong mundo. Nagkaroon siya ng sampung taon na cultivation. Ang reward na ito ay ikinagulat ni Ning Tian. Nang dahil sa natanggap niyang reward mula sa mga fans niya sa buong mundo, biglang tumaas ng four-star warrior ang kanyang ranggo. Nabibilib siya sa mga nangyayari sa kanya dahil ang kapangyarihan na tatanggap niya ay aabutin ng ilang daang taon para mamaster. Matapos ang isang oras naging six-star black warrior na siya. Natuwa si Ning Tian dahil matapos ang isang oras natapos din ang cultivation promotion niya. Nagkaroon siya ng godly physique, at halos naging sampung beses na ulit lahat ng kanyang status. Ang wala pa sa kanyang status ay skill. Siya din ay umupo na parang Buddha at nagsimulang mag-absorb ng spiritual energy sa paligid. Si Ning Tian ay tinanong ang system kung ano ang ibig sabihin ng godly physique sa kanyang status. Ngunit hindi sumasagot ang kanyang system kahit pinaulit-ulit niya itong kinausap. Sinabi ni Ning Tian na okay lang kung hindi siya kausapin ng system niya. Ang importante daw sa ngayon ay meron na siyang ipantatapat na lakas sa mundong ito. Sinabi niyang kahit naging isa siyang basura noon, hinding-hindi na daw siya babalik sa ganon gamit ang kanyang kapangyarihan. Habang paalis na siya sa lugar, sinabi niyang ipapakita niya sa lahat na nararapat siyang mapangasawa ng Empress. Ipapakita niya din daw kung gaano siya kalakas. Balang araw din daw magiging pinakamalakas siya sa lahat. Ang oras ng kasal ay nag-umpisa na. Naglalakad na sa altar si Empress Lu Wuking. Habang pinapanood naman siya ng mga bisita, iniisip ni Lu Wuking na kinakabahan daw siya at nangiginig ang mga tuhod niya dahil sa kasal na magaganap. Ang ikatlong prinsipe ng Dongxing ay nanghihinayang dahil sa isang walang kwentang tao lang daw ikakasal ang Empress. Ang katabi niyang lalaki ay sinabing nabalitaan niya daw na may pagtingin ang ikatlong prinsipe sa Empress. Sa opinyon daw ng lalaki, mas bagay daw ang Empress sa katulad niyang prinsipe. Ang lalaking nagsalita ay si Kuang Shou at ang ranggo nito ay isang Earth King Realm.
Kung ako sa'yo pipigilan ko ang kasal ng Empress, sambit ni Kuang Shou. Nang marinig ito ng ikatlong prinsipe, bigla siyang nagalit sa kalooban niya. Habang uminom ng alak sinabi niyang wala daw siyang lakas ng loob para pigilan ang mga nangyayari. Sa kaloob-looban ng prinsipe siya ay naiinis na, at gusto niya na daw makita ang talunang papakasalan ng Empress. Nasa harapan na ng altar ang Empress, kaya naman tinawag na ng matanda ang mapapangasawa ng Empress na si Ning Tian. Ang mga marites sa gilid ay pinag-uusapan kung gaano kababang nilalang ang kapakasalan ng Empress. Nabalitaan daw ng mga marites na isa lamang daw itong one-star warrior at isa ding hamak na handyman lang. Pumasok ka na asawa ng Empress, sambit ng matanda. Ang mga marites sa gilid ay nagtataka dahil makapal daw ang mukha nito dahil hindi sumipot sa kasal nila ng Empress. Ngunit ilang segundo pa pumasok na si Ning Tian sa eksena. At sinabing parating na ang asawa ng Empress. Sinabi niyang na-late siya dahil hindi niya daw akalain na ten thousand kilometers ang layo ng venue ng kasal mula sa kanyang tirahan. Iniisip din ni Ning Tian buti na lang may bago siyang kapangyarihan. Kung hindi daw dahil dito, hindi siya makakarating sa kasal nila ng Empress. Si Ning Tian ay nagsorry sa mga tao dahil late siya. Kinakabahan din daw siya dahil first time niya daw ikakasal. Nagulat ang mga bisita sa sinabing first time ni Ning Tian. Iniisip naman ng mga bisita na napakabastos ng sinabi ni Ning Tian. Bastos ka, pinaghintay mo ang Empress tapos kung ano-ano pa ang pinagsasabi mo, sambit ng prinsepe. Tinanong ni Ning Tian kung bakit nag-iingay ang prinsepe. Sinabi niya din na wag niya na i-delay ang kasal nila ng Empress dahil kapag dinelay pa daw sila ng prinsepe, madedelay din daw ang honeymoon nila ng Empress. Ang sagot ni Ning Tian sa prinsepe ay nagawang magulat ang mga bisita sa kasal. Kaya naman mula sa mga nagulat at sobrang nainis na mga bisita, nagkaroon na siya ng kauna-unahan niyang skill na Heavenly Demonic Palm. Natutuwa si Ning Tian dahil iniisip niyang isang treasure chamber ang kwartong ito dahil sa dami ng kanyang magugulat. Ang prinsepe ay nagtataka kung bakit si Ning Tian ang pinili ng Empress. Alam daw ng prinsepe na mas gwapo siya at mas malakas. Kaya naman nagtataka siya kung bakit nga ba si Ning Tian ang pinili ng Empress. Sa inis niya sinuntok niya ang lamesa. At sinabing hindi niya pwede ikumpara ang sarili niya sa isang hamak na handyman lang. Ang ikatlong prinsepe ay tumayo at pinahinto si Ning Tian. Gusto daw ng prinsepe na panatilihin ang dignidad ng Empress, kaya naman hinamon niya si Ning Tian sa isang duelo. Tinanong niya kung pumapayag ba si Ning Tian sa hamon niya. Ang lalaki ay nagulat sa biglaang paghamon ng prinsepe sa magiging asawa ng Empress. Sinabi pa ng lalaki na sure win na ang prinsepe kapag naglaban silang dalawa ni Ning Tian. Ang babae naman ay minaliit ang taste ng Empress dahil sa pagpili nito kay Ning Tian. Sinabi ng prinsepe na magpipigil siya sa laban nila para hindi mamatay si Ning Tian.
Kung lalaki daw si Ning Tian, dapat daw itong pumayag sa hamon ng prinsipe. Ang Empress ay pinagmasdan lang ang pangyayari at walang sinabi. Ang lalaking ginawang lollipop ang baso ay excited na daw sa mangyayari sa laban. Iniisip ng prinsipe na sigurado na ang panalo niya kapag pumayag sa hamon niya ang walang kwenta daw na si Ning Tian. Ang mga bisita ay sinabing magiging magandang laban daw ang mangyayari. Ngunit sigurado na daw ang pagkapanalo ng prinsipe kapag pumayag si Ning Tian sa hamon. Sa hindi inaasahan, ngumiti si Ning Tian at pumayag sa hamon ng prinsipe. Iniisip ni Ning Tian na gagamitin niya daw ang prinsipe para muling gulatin ang lahat ng mga tao sa loob ng silid.